Yan. Manguha muna tayo. Tapos na ang trabaho. Kaya manguha muna tayo ng gulay. Yan oh, mga gulay-gulay oh. Manguha muna tayo, ano. Yan, shoutout ito oh. Wow. Ang laki. Kunin na natin yan. Alright. Kunin natin yan, guys. Itin-itin. Yan. Oh. Yun pa sa taas oh. Nakatago. Yun pa nakatago, guys. Nakatago pa dun oh. Ah, hindi kita ah. <coughs> Oo, isasayang naman ito eh. Kaya kunin na natin. Oh. Ayan oh. Oh, di ba? Di ba? May ano ka. Dalawa ka agad. Oh, kunin natin yan. Diyan yan muna. Diyan ka muna. Manguha pa tayo ng ano. Ayun po, sa loob. Dami pa. Dami pa nila. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Sa may maliliit. At uh, ano natin yung malalaki na. Kasi itong okra may, may tumitigas na rin. Tigas na oh. Ito lang sa taas ang kunin natin. Si paanoin ko pala yan. Paanoin ko na yung mga matitigas na yan. Paanoin na natin. Tawag nito. Pa pu, ipupunla na natin yan. <laughs> No, pamunla. Pagugulangin. Oh, nahulog pa. Oh. Diba? Pwede na yan. Nice. Nasaan na yung ano? Ang dami ng magugulang oh, na okra, napabayaan na kasi sobrang busy namin guys itong nakaraang linggo. Ngayon eh wala naman ngayong overtime kaya ayan, nakabisita tayo dito. Ayan oh. Ito, kunin na natin itong okra na itong isa. Yo, nahulog na naman. Hirap talaga mag ano. Ay! Hirap talaga mag video na mag-isa ka lang. No? Oh. Ito. Ito nakatago. Ah, pwede sa hanggang ano pa yan. Pwede pa yan.
Hmm, ito. Natumba na dahil sa bigat ng kanyang dinadala. Natumba na dahil sa bigat. Hmm. Oh! Tumba na. Ha? Dami na nga eh. Tatanda na. Ibibini nga. Ayan, mga sitaw oh. Hindi natin to. Ang hirap ko.
Hindi na lang doon na.
Hindi nga, iniwan ko yung iba. Ah!
Itong araw hindi nabitasan.
Pati ito oh. Gumugulang na naman. Ito oh. Tangin.
Ah,
Oh. Mahaba oh.
kumain ng ano eh. Kumain ng mataba.
Ito pa.
Alam mo, matay na nga to eh.
Saan na yun? Kunin ko na nga to. Ay. Oh. Yan. Sitaw. Sitaw. Saan na yung okra? Ay, aray ko.
Kumain ko lang buhok eh.
Ito. Oh. Buti nga sa kaulan, wala na yung mga ano eh.
Oo, oh, nawala.
Wala na yung mga insekto.
Ano, ano, kumain na yan. Sitaw eh. Itim na yan eh.
Ayun oh, mga nawala oh. Nawala na sila. Sa ulan yan eh. Asan na yung gunting? Bawasan ko ng mga dahon. Kunin natin yan.
Ano ito? Sitaw. Ano, patay, patay na itong sitaw na to eh. May bunga pa, hindi na yung bunga.
Hmm. Oh.
Maumod na yung okra. Ang bunga ng okra, hindi na pakinabangan.
Mangit siya nung nagka-insekto eh.
Wala, wala sila.
Hmm. Eh, puro ulan eh.
Wala na kumakain, umalis na sila. Wala, ano na, overcharge.
Ah, oh. Ah, saka na to. Oh. Ano pala. Hmm, yan. Pumitas tayo.
Ang kamatis nga.
Dami rin, oh.
Kamatis ba ba ito? Sumasabog na.
Wala na, tuyo na yun. Kumuha na nga akong apat eh.
Pero malaki yan.
Ano, mga malaki na. Nagano na, napabayaan kasi. Mga okra. Ibibinhi na lang natin yan guys. Ano, ibibinhi natin. Para hindi masayang. Okay? Para sa sunod na taon, pag nagtanim, di may pang tanim pa tayo, no? Yan, oh. Yan, oh. Sayang, oh. Ang lalaki.
Ito. Hindi ko na itong isa na to. Pwede ba to? Hindi pa ito matigas. Yun. Oh! Ayan oh. Ay ko. Hey! Yua! Dami na matitigas oh. Dami matitigas. Yo, mag-adobo kayo ng ano, sitaw. Dami sitaw. Doon na kay Toto. Dami. Nanguha namin. Para mapakinabangan ba?
Ano sana?
Ha? Munggo na.
Munggo na may pata, no?
Ha?
Munggo na may pata.
Kadaming ano?
Yung dahon?
Hmm.
Talbos?
Ang lago oh.
Oo.
Munggo na may pata, no?
Yung ano, ginisang munggo na puro pata. <laughs>
Yung isang pata na may munggo. Yung isang pata na may konting munggo.
Ha? Sitaw? Ayun oh, dami oh.
Malilit pa.
Yan nyo guys ang aming harvest ngayon. Oh. Ano mo?
Yeah.
Dami sitaw oh. Oh.
Adobo, kapirong. Adobo ko nga yun.
Ang dami.